Ito. Aba, magandang kambing to. Babae? Babae tay?
Amo ka?
Ah, ah, hindi niyo. <laughs> Nakatali pala. Kala ko kay tatay. Ito, lalaki. Babae, no? Ah, may anak. Tagpilang ano nyo nito, tay? Pila? Tres. Oo, mag, mag-ina, no?
O magina.
Kaya ba?
Tama ni pare.
Babae. Ito, maganda. Ah, lalaki, oh. Medyo maiksi kasi ang tenga. Yung cute-cute ng isang ano, babae.
Ay, pamol ni baklon mo three six dong, baligya na tong imo ba, laki. Baligya tong service, four media.
Malaki to, malaki.
Bro, namin ni puro saon.
Barako.
Niya, kay malagko ni. Suhon mo no, damol kay uno.
Pila nang?
Baligya ko na three five.
three five. Laki, no? Malaki to, malaki.
Dako na ni. Karne ni. Kare boss oh. Karne ni, hindi na ni maluma kay.
Pila yan? three six. three five, three six. Hindi nagkakalayo, no? Ayan, tatlong libo. Lalaki?
Lalaki.
Ah, puro lalaki, ano?
Tambok na, tapan niya buli oh. Nara ko sa babae mas oh.
Babae.
Sa babae, oh. Using.
Kare bossing. Sa Fernand.
dos mil tres.
two three.
Babae man ba mo?
dos mil tres.
Maganda din.
dos mil tres.
Ito, pila tayo?
Cinco.
two five. Mm.
dos mil tres Reo.
Kayo, tambo kayo re.
two five. Mm.
Kare D C T.
one seven.
Cinco size. Duha, cinco size.
Ah?
Cinco size duha.
Dawa? five six.
Ano duha? Cinco size.
five six, oh.
Ngiyo ari boss. Ngiyo ari boss oh.
Pilihan nyo. Mihangyo rin.
Ngiyo ari oh.
Mihangyo pa.
Ito, nag <laughs> nagba-vlog lang ako tayo.
Ngiyo ari boss.
At medyo ano kasi.
Re, busing.
<laughs> Tingnan pa natin yung iba.
Two. Ha? Pila?
twenty-three.
Two, three.
two, two, three.
Two, three. Pa may anak no? Maliit pa yung anak.
Quatro niya.
Quatro? Kasama yung ano?
Lalaki ay alay.
Quatro daw. Dala na. Ay, alangan ng mga iwanan nga nun yung anak, no? O yung dede.
Alang alang di dalo lang kay hindi gamay pa.
<laughs> Eh, sama na, ano, quatro.
Ay, bro, ba ano pa din
Ito, pila, pila tay? Tuto. Lalaki, no? twenty-two. Semi may lahi, pero parang maliit ang tenga eh. Parang may lahi siya na maiksi ang tenga. Ayan, baka naman to. Abot pa. Baka. Ito maganda to, kaso ba? Kaso babae. Ang gusto ni nanay kay lalaki. Gandang katawan nito oh. Ito pa.
Ayaw eh, treinta y dos yung ano, eh, Amarillo.
Ito? Pila nga? Pila?
Melotso.
one eight. Babae, babae. Mil ocho. one eight. So wala pa akong nakikitang ano. Silip-silip tayo. So isa sa mga chine-check ko yung malaki ang tenga at malalaki ang binti. Tapos lalaki. Kaso wala pa ako nakikitang ano, malaki niyan te. Hindi kaya ng ano yan. Lalaki no? Ganda sana nito pala. Ito maganda sana to. Mil singko. Ah, mura to no. Mil singko.
Ano, boss?
Maganda no.
Lucky. Bye.
Lalaki.
Ah?
Cuatro dos do.
Quatro dos, dalawa.
Hmm.
Pares lalaki, no?
Laki bay.
Ah, lalaki babae. Ah, pares.
Pares yun.